Feel na feel naman ang pagkakape. Akin na itong ibibilad mga kadilag. Doon sa mainit. Sa bantaak ang init. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay kagigising ko laang at naisipan kong mag-vlog dahil napapansin ko ay nito palang weekend ay hindi kami nakapag-vlog ni Kagwapo lang. Ako nga pala mga kadilag nung ano yung nakapagpagupit na nung weekend. So ang aking buhok ay hindi na ganyan kahaba. Hindi na sobrang haba. Ayan. Nabawasan ko mga kadilag at ako ay medyo nabibigatan na sa buhok ko. So yan. Samahan niyo ako mga kadilag mag-prepare o gawin yung mga dapat gawin bago pumasok. So dahil tanghali pa ang pasok ko mga kadilag, kapag ganito ay minsan ay before 7 ako bumabangon. So ako ay narito na sa kusina at ako ay magkakape na. Ganda ng sikat ng araw mga kadilag. Tayo ay magkakape na. Coffee time! Habang nagmumuni-muni. Sayang, wala pala si Talambo. Pumasok na?
Mamaya pang hapon yan.
Ah, natataktak. Feel na feel naman ang pagkakape. Ba na kayong pato dito yung naghahanap ng iitlogan. Coffee tayo mga kadilag. Nausok pa yung kape ko. <laughs> Kaunti na lahat para na pala akong si Dora dito sa aking buhok. Dapat pala ipinag hanggang ganyan ko ani. Kaya nga lay, parang di bagay sa akin mga kadilag yung ganyan kaiksi.
Para akong lalo lumaki yung ganito. <laughs> So, tapos na ako mga kadilag magkape at ako naman po ay narito na sa likodan ng bahay. So, yan. Tayo ay papasyal sa bago nating mga sisiw ulit, mga kadilag. So, kami po ay bumili ulit ni Mama ng bago. Bago natin ipakita, ipapakita ko muna itong mga pato. Nakita mga nadami na mga kadilag ang mga pato nila Talambo. Di ko alam kung ilan ang pato namin diyan dahil yung pato namin ay halo-halo na. Yun yung malaking iyon ay lalaki. Yun yung naglalahi. Oh. Halata naman dito sa mga <laughs> kuwan. Hindi ko sure kung iyan yung kalamama at gawa ng sila Talambo ay may ganyan din yata na pato. So, dito sa likod ay samot-sari ang mga alaga. Ayan, may mga pato, mga kadilag, may mga ilang manok. At yan na nga po ang aming mga bagong sisiw. So, pasintabi po sa mga kumakain. Dahil yan po yung may karton at lulusot yung kanilang mga paa. Kaya yung mga ipot ay naiipon muna diyan. Saka namin tatanggalin. Pinasilip ko lang ang ating mga chicks, mga sisiw na alaga. So, tuloy-tuloy lang po ang aming pag-aalaga ni Mama. Pagkatapos ko naman mga kadilag doon, pumunta sa likodan. Yan. Ako ay may nakita dito. Sa kalananay. Nakay mga sili hinog na. Ito po, yung mga sili. Ito yung maanghang kahit yung maliliit, mga kadilag. At ako ay kukuha. Dahil tayo magtitimpla ng suka mamaya. Para, ay, nalaglag. Para pang ano natin. Lalagay sa sausawan. Ayan. So, akin ang kukunin kaysa ito'y manlaglag pa. Oh, namumula ang mga sili ni nanay. Ito'y maliit pero ito'y maanghang mga kadilag. Maanghang pa ito doon sa nabibili na ginagawang dynamite. Yun ay basic lang ang anghang ay ito'y sauce. Daming hinog. Oh! Kadami. Ating dadamihan ng kuha. Masarap ito nilalagay sa mga ginataan. Ginataan na ulam, mga kadilag. Tanggal ang umay.
Sa sobrang anghang na ito mga kadilag, ay ito'y delikado kapag kaya nakapagkulosan ng mata. Na nakalimutan mo, ikaw nga pala nag ano ng sili, naghawak. Ay, ay. Kaya mamaya pagkatapos nito ako ay magsasabon ng kamay. Napakaliliit lang. Pero naaamoy ko ang anghang. <laughs> Okay na ito. Baka sabihin ni nanay inapas ko na. Malaki naman po yung kanyang kuha ng sili. Puno. Pwede pa oh. So yan guys, bago ako magtimpla ng suka, ay meron ditong fresh na buraw. At ang gagawin ni mama dito ay dadaingin. So sabi ko ako na ang magtutuloy. Nalinis na po niya. Ito'y galing kay Latito. So yan, nahiwa na din po ni mama. At atin na lang titimplahan iyan mga kadilag. Lagyan na lang natin ng asin. Tapos ay suka. Para hindi siya anuhin ng langaw. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ang ating dadaing. Kami may ganito na mga kadilag na nadaing. Mamaya ako magpiprito ng ilang peraso. Si mami may nadaing na nung nakaraang araw. So yan mga kadilag, atin ng lagyan ng suka. Inuhusan ko na po. Ito na mga kadilag, yung ating dadaingin at mamaya ko ito ilalabas kapag mainit na. Yan, takpan muna natin. Bago natin ibilad mga kadilag yung ating daing, ay tayo muna gagawa na itong suka na sausawan. Nagpitpit lang ako kanina ng bawang mga kadilag. Lalagay ko dito sa ating bote. Sayang. Ito yung boteng maliit. Gusto ko mga kadilag sa ganito yung pinitpit lang na bawang. Tapos ilalagyan ng suka, bababadan. Yan. Tapos ito yung sili. So yan, lagyan na natin ang sili.
Oo, anghang na yan. Pero yun, hindi ko naman didikdikin. Mamaya na lang ako magpisa pagkakain na para hindi naman sobrang anghang. Nailagay ko na pares mga kadilag. Ngayon lalagyan na natin ng suka. Mas masarap sana yung sukang sasa. Yan, okay na yan. Sausawan lang naman. Pagka may pinrito eh, ginayan. Ito na ang ating suka. Bababad ko lang ng kaunti at mamaya lasan-lasan na diyan yung bawang mga kadilag. Ngayon naman, itong ating daing, akin ang ilalagay sa bilao para maibilad na. Linis ko na din yung ating bilao. <laughs> Mga nagkakaingay ang manok. Talambo, panghapon ka din. Panghapon palang pasok ni Bo. Galing ni Bo. Akin na itong ibibilad, mga kadilag. Doon, sa mainit. Sa bantaak ang init. Dito, mama. Baka naman ni maunahan dito ng pusa. <laughs> Dito ko po binilad sa may kahoy ah. Para nakataas. Si Mama ba yun sa duyan? Ah, mama, maunahan ka ng pusa. <laughs> Ayan, naroon po si Miguel ah, mga kadilag, nakatali doon. Dito naman si Lambi. Lambi! Sila po yung nakatali at dito sa amin ay tabing kali. Tapos po talaga ang mga aso dito ay tinatali na bawal ang alpas. Pero sila naman po ay ginagala din kapag umaga at hapon. Ayan, dito ang kanilang tambayan pag tanghalit mainit sa loob ng bahay. Lambi! Lambi! Aba, galing ni Lambi, malaki na! Ito po yung asong hiningi ko kala Chula. Kala Ate Chula, mga kadilag. Malaki na. Dati, gagaganito lang, ah, maliit. Ay, ngayon, malaki na siya.
Kuwan pati, malinis. Si Lambi. Lambi! Ba't nagugutom ka na? Kakain na? Bah! Si Miguel na may nagpapapansin doon ah. Sinigang. Wow, sinigang na isda ang ulam ng mga person. <laughs> Si Miguel na may tatahol-tahol. Ito po mga kadilag ay galing kay Papa. Dala naman ni Papa. Ito yung may lahi. May lahing kuwan. Magagalitin. <laughs> Charot. <laughs> Tapos ay si Lambi na may lahing magiinom. Si Miguel, yak! Yak, mamuta! Miguel! Huy, Miguel. Suplado yarn. Nagseselo si Lambi. Aba, aba. Wala na kayong dog food. Aba, yung dog food na ito mga kadilag dalawa ay saglit laang. At tinihimod mo yung kamay ko, amoy daing. Ay, kinag-aanuhan, nasasarapan. At by this, si Talambo sa loob ng bahay. Ako'y katatapos magbilad ng isda. Naniningil. <laughs> Kukunin na 100. Ha? Oh. Dahil din sa isda, mga kadilag. So, yan. Tayo nagpiprito na, mga kadilag. Dalawa lang ang pinrito ko mga kadilag dahil gusto ko lang matikman yung daing ni Mama. Pero may ulam ng luto. Ayan. Yan ay aking breakfast. So, bago pumasok, yan ang aking kakainin, mga kadilag. Saka, ayan, naprito ko na din yung itlog. So, yan. Ito na mga kadilag ang ating pagkain. Yan yung daing, tapos may itlog. Tapos dito pala ay may, ano, tawag dito yung footlong. Tapos ito na yung ating suka. So, kain na muna bago pumasok. <clears throat> Papakainin na ni Mama yung mga doggies. Ako'y nagkamay, no? At masarap ang kain pag nakakamay mga kadilag. Nakasabit pala yung bag ni Indong doon, ah. Up. So yan mga kadilag, balik katatapos kong kumain at magligpit. Ngayon naman ako'y papahindag na lang at maliligo na ako para mag-prepare na sa pagpasok.
Much, much, much later.
Ako'y nagagayak na bago pumasok. Madali nang matuyo yung buhok ko mga kadilag dahil hindi na siya mahaba.
La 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 la. La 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 la. So, nung weekend, di kami nakapag-vlog ni Kagwapo lang dahil sabi ko kay Kagwapo lang, saka na muna kami mag-vlog kapag ka nakapag-relax-relax na. <laughs> Talagang hindi rin biro yung ilang araw na puyat, tapos ay gigising ng maagap. Pero nung nakaraang week, nung weekend, ay kami nakasama sa graduation ni PM, mga kadilag. Tapos ay yung banding kala Ate Nels sa Palaisdaan, nung kasama namin yung lolo at lola ni Mahal at saka ni PM. Dali lang suklayin yung buhok ko. <laughs> Hindi katulad dating, ho, napakahirap suklayin. Ngayon magaan na sa pakiramdam. Noon naman, mga kadilag, kaya ayaw ko magpagupit. Parang feeling ko lalo akong <laughs> tumataba. Yung ating lipstick. Yan, mga ganay ang shade lang ang aking nililipstick. <laughs> Parang wala lang pala. Mga nude. Ayun. Tapos ay puslit laang ng pabangot. Ayan. Ready to, ano na. Handa na akong pumasok. At ayan, puslit laang ng pabango mga kadilag. Spray. Okay na tayo. Tapos na ang paggagayak. Isa na ang aking salamin. Salamin, salamin, salamin. <laughs> Papasok na po ako mga kadilag. Ayan, tayo ay may baong, sombrero, tubigan, tapos yung lagayan ko ng salamin dahil medyo mainit ang panahon. Pero dapat talaga itong salamin ay laging sinusuot ako lagi pasaway. So, let's go. Magmumotor na ako papuntang office mga kadilag.